You know, bagong araw at bagong kaalaman na naman ka-venture about triangular bandaging. So ay ngayon ka-venture, yung ating ituturo is chest bandage ka-venture. So yung apex yung ilalagay natin sa chest, ganyan ka-venture. Tapos, roll natin yung base hanggang sa kuto-kuto o hanggang sa hindi na tumaas. Sa pag, kapag babae kasi may mga boobs, kaya hindi na tataas. Then, tie natin dito sa likod, square knot. Square knot lang yan ka-venture. Tapos, dito sa harap ka-venture, roll natin yan. Dito din sa kilid, gilid, para hindi siya masakal. Tapos yung ta- mataas dito ka-venture, yung sa likod na tie or end or tail. Yan. Square knot natin dyan. Yan. At yung mga sobra is tatago natin. Pati yung nasa tail na isa dito sa likod. So, ganyan lang yung ka-venture. Yan. Yan yung tinatawag na chest bandage sa mga hindi pa nakapollow dyan. Naka-like and share na. Please follow, like and share para sa mga bagong video pa. See you ka-venture. Bye-bye!